And now we come to the thrilling climax of a double
Gawa tayo ng simpleng merienda na gawa sa giniling na malagkit. Hello, good morning, good morning sa inyong lahat dyan mga kamamsi. Meron akong prepare dito syempre na one and one half cup na giniling na malagkit na bigas. So gawa tayo ng pang-stock. Napakasimpleng recipe lang mga kamamsi. Lalagyan natin to ng balon syempre. And then, tansyahan yung tubig. Tatansyahin nyo lang yung hindi naman siya magiging labsak or ibig sabihin ay hindi masyadong malabnaw. Gagawin natin siya na galapong. Then, ganyan-ganyan ninyo lang yan. Halu-haluin nyo. Kapag hindi na kaya syempre ng inyong sandok, eh di madali lang yan. Kaya nga tayo may kamay, eh di ba? Eh di masa-masahin natin yan. Habang minamasa-masa nyo yan, alagyan nyo ng pakaunti-kunti na tubig para yung mga tuyo-tuyo pa dyan ay medyo mabasa ng konti. Ayan. Masa lang ng masa. So, after natin itong maging galapong, ise-set aside natin ito at i-prepare na natin yung ating oil. Set aside muna natin yan. So, ito yung consistency na ating hinahanap sa ating galapong. So, gawin na natin ang ating lulutuin. Basahin nyo lang ng konti yung inyong mga palad para hindi dumikit yung ating galapong. And then, kuha lang po kayo ng depende na po sa inyong kalaki na inyong gagawin. Pero kung pambenta po ay sukatin nyo. And then, pag ganyan po niyan, pahabain nyo lang na ganyan. Ganyan lang po siya. And then, pilipitin nyo yan. And then, ganyan. Ulitin natin, kuha lang kayo ng galapong. And then, pahabain nyo lang. And then, connect nyo lang yan dito. Then, saka nyo pilipitin. Then, ipilipit nyo. And then, ganyan. Then, saka natin prituhin. Medium to low heat lang po inyong gamitin na apoy. Pag nararamdaman nyo na na medyo tumitigas na dito sa tabihan, pwede nyo na yan baligtarin. Huwag nyo pong palalakasin yung apoy para hindi po siya tumigas na masyado. So, alam nyo na yung gagawin ko mga kamamsi. Napakasimpleng recipe lang yan mga kamamsi ko at siguradong paborito nyo yan.
So kapag nakita nyo mga kamamsi na ganito na siya, ayan o, nara, na, mararamdaman nyo yan. And then lumalaki yung ating pinirito. Okay na yan mga kamamsi, luto na yan. Huwag nyo masyadong pakatoasted yan kasi titigas siya masyado. So tanggalin na natin kasi anyway, lulutuin pa rin namin natin yan. In the same pot, tinanggal ko lang po yung oil niya. And then naglagay ako ng one fourth cup na water. And then maglalagay tayo ng asukal. Depende na po sa inyo mga kamamsi kung gaano katamis ang gusto ninyo. Pero sa akin ay maglalagay ako ng one half cup. Brown sugar nga po pala yung ginamit ko mga kamamsi. Ayan, naglagay ako ng one half cup na brown sugar at one fourth cup na water. And then, saka natin yan haluin at hintayin natin na matunaw yung ating asukal. Halu-haluin nyo lang yan mga kamamsi kasi madali lang yan na lumapot. So kapag kumukulo na yung inyong pinapakulo na tubig at asukal, ilalagay na natin yung ating pinirito na galapong. So ilagay na natin yan. Oops! Muntik na. And then pagkalagay natin yan, ilalagay natin yung ating apoy sa low heat. Babalik-balik to rin, babalik-balik ta rin nyo lang yan. Ayan, namamangol na si Mamsi ninyo kasi matagal na hindi nakapag-upload kasi nga busy si Mamsi ninyo. Makikita nyo naman yung aking mga garden sa susunod na vlog ko. And then, hihintayin lang natin yan nag mag-caramelize. Then, lagyan natin siya ng linga. So, ayan mga kamamsi, okay na yan. Depende na sa inyo kung gusto nyo ng maputla o gusto nyo ng maganda ang color. O, para sa akin ito ay tama na ito mga kamamsi. So, eto na ang ating napakasimpleng recipe na pang-snack. So, eto na mga kamamsi ang ating pilipit.